Kay ta, duwa man, four hundred forty-six, tsaka kay Lolo Greg, four forty-six.
four four six.
Kay Lola Jema, two two three.
Yung two two three.
Kay Lolo Edwin, two two three.
Kaya iyan, yung mga bahay nyo, mahahati dahil nga hindi nasa sentro, nasa tamang lugar yung mga bahay nyo.
Oo.
Mag ito, yung kay Tita Gemma, mapupunta kay Tito Edwin. Itong kalahati ng bahay mo, mapupunta kay Tita Gemma. Tapos itong, itong na- yung konti, madadali pa sa ano, sa ito lang sa'yo, bahay mo.
Magbabago, magbabago talaga ng bahay.
Kaya ang bahay nyo, lahat titibagin.
Mm.
Ganun.
Sa kaayusan. Mm.
Oo, ikaw magdesisyon.
Oo, kamu magdesisyon po.
Pati itong lupa, pati itong bahay ni Jima.
Opo.
Oo.
Oo, dali oh.
Ah, tatanggalin lahat.
Dali ng daanan, dali ng ano, dali lahat oh.
Oo. Mm.
Hmm. Yan ang mangyayari dyan.
Ano mo no, baka ma...
Bigyan na lang sa dalan. Ining sa tahaw na.
Oh, yun nga yung dati nga.
Oo, kasi ang
Oo.
Oo.
tao na, iyang, iyang ko na dyan.
Lahat na lang ganito.
Wag nang right way. Wag nang, oo.
Oo.
Ah, sige. Isa na mga ano, oo.
Sige, lahat ipag ganun ha.
Wala.
Tingnan natin kung alin ang tama.
Tanga ni, idati sa dalan.
Hmm, oo.
Mm. Yung dating daanan nga lang.
Pag nadam- nasama dyan yung baboyan, akin na yung baboy.
Okay lang ang baboy.
Hindi, hindi yan.
<laughs> Kasi malaking bagay yung bahay ni ate. Eh, yung sa baboy, okay lang yun.
Eh, eh, tanggalin mo yung bahay mo. Lagay, lagay mo yung baboy, baboyan mo doon sa tabi mo.
Ayan na nga, nakalagay na.
Oh, yun. Mamaya, pagkasukat at dali yung baboyan mo, bahala ka.
So, bahala na din ako. Sa akin yun eh.
Kaya, bahala ka magtanggal nun, ha.
Ano, mabayaran ko. Huwag ka mo, huwag ka muna.
Hindi, hindi ko binibenta yung lupa kasi yung lupa naka last will na sa mga bata.
Yung ano, alis.
Tapos, itong part na to, yung bahay ni Tita Gemma, at saka yung ginawang bahay ni Tito Greg, yan, na in between.
Ah, isa lang yan. Ay, ko naman.
Opo.
Kay Tito Greg, ito napunta kay Tita Gemma. Tapos itong ano, itong bandang dito sa creek, nakabuan kay Tito Edwin. Yan ang ano.
Okay na ba yan sa inyo?
O, magdesisyon.
Okay na po ba yan? Ayan, okay na yan.
Ang magdesisyon yan ay si Tita Nem. O, sabihin mo sa mga kapatid mo ha.
Ba't ako naman?
Eh, ikaw ang panganay eh. O.
Noon hindi ako pinagkakaano na magpanganay.
O, wag na natin i-open yon kasi iyan, iyan, yan yung lupa, yan yung bago.
Yung nadadali.
Yan yung kailangan ayusin.
Oh, ayaw, ayaw ko na.
O, kasi ito, yung ayos niyan, yan yung desisyon ng lupa mo.
Ayaw ko na.
O, yan.
Magpanganay.
Pangalanan natin to.
O, sige, pangalanan. May nagkanto nang?
Isang kanto dito.
Meron pa dito, namohon.
Hmm, bali tatlo, dyan, isa dito, tsaka isa dun sa dulo.
Doon. Sa dulo. Ayan ata yung pakorba na ano, nandito.
Hmm.
Tapos yung pinakadulo nandoon, nasa loob.
Tapos wala nang
Wala yung mohon? Nasaan na yung mohon?
ano pa.
Mohon, magpakita ka!
May pa, may munti dun sa tahaw na.
Dapat hindi mawala ang mohon. Kasi hindi dapat tinatanggal yun. Ano yan, tita, tita, meron siya pa korba sa mapa, kaya may mohon yung korba. Diyan o kaya nandito, sa kabila. Ano yan, mumuhonan?
Mamaya, magmumuhon to.
Hindi ba, ah, diyan ang kantuhan ng mohon. Oh, kasi twenty meters ano, eh, away from river eh. Kayo na lang dyan, hindi na ako makarating dyan. Diyan sa kantuhan, dito sa bandang kay Tito Edwin, yung ano ng mohon, boundary ng mohon.
Kapan.
O kung, kung ano sabi ni Iman, kung susukatin na muna itong dalawang lote kay Tita Gemma at kay Tito Edwin.
Hmm.
Tapos, pag, kung walang maibabayad, okay lang.
Mm-mm.
Eh, paano yung pambayad niya pagka kailangan na ng, ng, ano, ng surveyor?
Mapag-uusapan. Ah, nila.
Pag-usapan ng nila.
Nila.
Sila na ha, hindi na ako makikialam dito kay Tito Edwin ha.
Oo.
At, uh, oh, oh, yun lang.
Oh, tama na, tama na. Nag-usap-usap na tayo, tama na.
Oh, sabi ni Tita, tama na, may witness ako.
Kung may sige usap pa, usap-usap pa, lalawig yan.
Kaya mas maganda ngayon.
Hindi, mas maganda kasi yung malinis.
Klaro, kasi lalakarin ko ang B I R nito, ang babayaran ng estate tax, hati-hati tayong lahat.
Yeah, di ba klaro na yon?
Kailangan yun. Ha, maghahati-hati talaga tayo lahat nun, ha? Sa estate tax.
Oo naman,
Ang problema, kung maghahati-hati pa sila, ito si Tito Edwin at saka si Tita Jem. Paano ang, ang hati nila?
oh, hindi na. Bigay din sila.
Kaya kayo na lang ang makipag-usap sa kanila, hindi na po ako kasi tapos na yung term ko makipag-usap at saka magsabi, kayo na Tita Nim.
Ano na?
Parang awa nyo na pag natapos ng survey na to, hindi na ako makikialam sa mga lupa nyo.
O, di akin na yan. Ang sabi ko.
Sa inyo na lang yan. <laughs> Kay Tita na lang daw yan, no?
Ang dami kong
<laughs> Tita, ikaw na ang donya.
Ako ang mayaman.
May lupa sa Iraya, sa Ilawod.
May lupa. Oo, oo.
<laughs> Yo, magtatanim si Boyet.
Yan, galing.
<laughs> Yayaman na sila.
Galing naman. Kita mo?
<laughs> Tita, ang ganda ng tawa, tita.
Kaya wala nang problema.
Pagod ako.
Ah, eight hundred.
Ako nga ang nangolekta ng eight hundred seventy-five at ako ang nagbayad kay Lola Sep. Meron akong resibo dyan, nakatunayan na nag-receive sila ng pera.
Oh, kami
Oh,
Kaya nagbigay ako
nagbigay din kami.
nagbigay tayo, ano?
sa inyo ng kanya-kanyang, kanya-kanyang ano nga.
Kaya binigyan kami ng papel. Tapos yung papel namin, kinuha mo daw, sabi ni Greg. Di ba kinuha mo?
Oo, ano dyan? Yung plano.
Nagbigay-bigay nga ako ng mga papel, di ba? Inano ko yan, ako nga nagpa-xerox niyan eh.
Pinasirox mo naman nga.
Tapos inano ko dahil,
Sa man, dinalagdagan mo sa toong dagang ito.
paano dadagdagan? Eh, binigay lang sa akin tapos ng mga dokumento. Kaya nga nasa akin ang plano niyan eh, dahil sa akin binigay sa akin nila Lola Sep eh.
Ayun na nga, diyan tayo malabo.
Oh.
Ay, mali naman yan.
Doon tayo malabo.
Kung mabuhay pa ito, bakit ibinigay sa'yo? Dahil ang ibig sabihin, ikaw nagtol.
Panganay, panganay ang nanay ko. Ako ang nag-asikaso.
Ay, may kapatid pa. May kapatid pa.
Una nga,
Kasi nga, di ba nga sabi nyo, ako nang mag, ano, magkolekta doon sa batasan. Kaya ako ang nagkolekta noon. Kay Tito Edwin, sa inyo. May inabunuhan pa nga ako kay Tito Guy.
Mm.
Inabunuhan ko yung si Tito Guy ah, tsaka si Tito Dadoy ah.
basta ang pinag-uusapan, mm-mm,
Oh.
Ibibigay sa panganay. Nung
mm-mm.
Eh, di ba nga, pati nga yung titulo binigay sa akin, kaya ipinagkatiwala ko kay Tita Gemma kasi papunta ako ng abroad.
time na buhay pa ang lola mo.
Meron pa nga ano si Tita Gemma na sulat.
Buhay pa ang lola mo noon.
Patay na yan. Patay na si Tita, si Lola Coring.
Mm. Sino ang nag-abot sa'yo? Si Tia Ipa.
Si Lola Sep.
Ah.
Oh, buhay pa si Ma.
Buhay pa sila.
Buhay pa si Mang Kuring.
Hindi, si Lola, si, si Lola Coring patay na. two thousand eight yan binigay sa akin mga dokumento. After two years, tsaka nila naayos tong mga papel.
Si Ma kasi,
two thousand six namatay si Lola ah. Kaya naibigay ko sa inyo yung papel.
Ay, namatay na. Bago man namatay na yung nanay mo.
pero naibigay na natin yung pera.
Saka pa lang naayos ito.
Bago ko naibigay yung papel sa inyo, di ba nga, nang, nagpunta ako bawat isa sa inyo, eight seventy-five. Kinuha ko yung papel dito, tinubos ko kay Tita Juliet, kasi si Tita Juliet ang nag-abono. Tapos, ang nangyari, eh, di, binigay sa akin lahat ng papel. At sabi sa akin, how, kasi nga, kasi nga, tita, tita, nung una kasing paglakad nito, kailangan magbayad agad.
Bakit mag-aabono si Julieta na yung kwarta, buo, na tinagautang?
Nung time na yun, wala pa tayong alam noon na gano'n, nag- kailangan magbayad agad.
Mm. Naggagastos na sila.
Nagastos na silang pauna, tayo yung, nung natapos yung papel, tsaka natin tinubos.
Yung pamilya dito, hindi pa nagbibitaw.
Ganon ang sitwasyon na nangyari.
Mm.
Pero ang alam ko, wala si Julietang tinubos.
Oh. Hindi, kasi kinontak ako nila na walang nag-aano na, ano, oh, tubusin nyo na to, eight thousand seventy-five. Kaya binayaran ko yun.
Mayroon ako noon, ako pera.
Oh.
Mayroon ng pera tayo noon.
Ah, nakapag, nakapagbigay ka?
Sa iba-ibang iba-ibang bigay eh. Sa iba yung bigay niya, iba yung mga dinala ko doon.
Hindi, buo sa amin lahat. Edwin, si Gregorio, si Gemma, ako. Buo yun, buo. Na tinawag kay Mama Ipa.
Oh.
Wala ka doon na boses.
Meron akong, paano, paano mapupunta sa akin yung papel kung wala akong boses doon at hindi ako nagdala ng pambayad?
Binigay nga sa'yo, tapos na yung bayaran namin.
Oh.
Mm.
Ayun kayo, pero ako, nagbigay ako ng separate.
Wala siya. Nung time na yun, wala siya dito sa Bicol.
Yung sa inyo, kay Tito Edwin, kay Tito Greg, yung mga kulang pa.
Baka iba naman yung sinasabi ni ate.
Ewan ko, siguro.
Yung eight hundred na yon, nandoon na tayo.
O, ibig sabihin na doble.
May, dapat may resibo kayo na ipakita na binigay sa inyo, nagbayad kayo.
Ibig sabihin na doble ka.
Asan yung resibo, tita?
Oh, wala.
Andun nga kay Mama Ipa. Siya nga ang nagbigay.
Di, ano, ano ba pinagkaguluhan niyo pa?
Hindi, kasi sinasabi niya, hindi namatay daw si Lola Kuring, hindi man lang daw
<laughs> Wala, naglilinaw lang.
Nagadan si...
naawakan ni Lola Kuring ang lupa niya.
Totoo talaga, totoo.
Yung titulo.
Oh.
Eh, kung hindi nga, yan ang problema doon.
Eh kasi, no, kaya nga.
Eh, nahati naman ng maayos.
Oo. Oh, pero ang ikinamundo ko eh,
Napapag-usapan lang.
Oh.
si Mang Kuring, mas totoo pa sabi ng nagadan.
Alam mo, tita, iyon tapos na, patay na sa mga lola. Ang sa atin na lang, ayusin na lang ang kanya-kanyang lupa para wala na tayong problema.
Ito, wala namang problema dito.
Mamatay man kayo, o ako, o siya, nahawakan nyo na yung lupa nyo.
Ako matagal na, matagal na nangangawakan ko, lagi naglilinis ako diyan.
O, di ba? O, kaya nga ako, ang ginagawa ko, gusto kong tulungan si Tito Edwin.
Oh.
Napakanya rin yung lupa niya. Kaya lang, ayaw na nilang pakialaman ko. Eh, di wag kong pakialaman. Kayo na lang bahala mag-usap sa kanila. Hindi na ako mag, mag, mag-ano ng problema nila.
Okay, tapos na. Oo, tapos na.
Ganun na lang.
Kahit siya na kung saan siya napapunta.
Eh, ganun talaga, tita. Ma- Maano rin ang panahon, naayos-ayos din yan.
Magano ka ng ano?
Mm. Ah, ibigay na lang yan pagkatapos pagkabalat dito. Oh, ayan naman eksakto. Yung kanin, saan natin isasaing? Wala kaming kalderong malaki. Sa inyo. Bakit? Wala.
Maliit lang.
Ah.
Pang kanin, dalawa.
Certified true copy kasi baka makalimutan ko, kaya video ko lang. Tapos yung extrajudicial na notary. Yan muna yung binigay ko sa survey. At saka yung plan. Map. Yan. Ni Socorro. Yung mga mohon na nawala na, itataas.
Mm.
Kaya yung bawat sukat ng bawat lupa, hindi na eksakto sa extrajudicial plan. Kasi i-adjust nila yung mga mohon.
Mm. Ah, talaga yan.
At saka mababawasan tayo ng mga lupa. Ganun. Kaya magbabago yung mga bawat sukat ng bawat isa. Lahat yan. At saka ano, gagawa pagka natapos na yung approval nila ng D E N R, lahat, na gagawa na ng kanya-kanyang separate title, i-register natin yung mga titulo. Papatitulo, pag-transfer title, papatitulo bawat isa. Ganun. Gagawa naman tayo ng panibagong extrajudicial plan. Yan ang mangyayari. Babaguhin natin yung extrajudicial.
Lemon yan boy naka. Disturbo.
Hmm.
Alin na bahan isugan na duman.
Okay lang yan.
Ay, po.
Amoy, amoy, ano din naman. Amoy labahan. <laughs> Amoy labahan kami sa likod, guys.
Hindi na yan. TikTok na yan ah.
<laughs> Nagtitiktok ako ngayon. <laughs>
Durog lang hanap buhay mo.
Oo, para kumita, yayaman tayo niyan, tita.
Ayoko.
<laughs> Ayaw niyan yumaman. two thousand eight hundred forty-five.
two thousand eight hundred forty-five. Oh, ibabawas na yung six hundred fifty-one kasi river na po yan.
Ila ang creek.
Opo.
Ang six fifty. Bali, pagkahatiin sa siyam.
Ganun po yun. Siyam. Pero yung tatlong share kay Lola Nimpa, sa'yo dalawa.
Oo, oo. Dalawa kay Tito Greg.
Yung oh, dalawa, yung ano tig isa. Oh, para equal sharing po.
Tig-isa si Tita Jem at saka si Tito Edwin.
Oh. Lahat natin yun babawasan ng river tsaka ng right of way para po equal sharing po lahat.
Uh, pagdating sa survey niya, isa-isa lang kami bayad yung sa parte ko.
Opo, iisahin lang po. Opo.
Sa parte niya, sa parte, ang bayad ko,
Opo. Pero uh, para mahati-hati natin ng equal, pagsyamin muna natin.
pagsyamin.
Oo.
Kasi ang ano niya, tapos si Tito Greg, katabi niya si Tito Edgar.
Opo.
Tapos si Tita Nem, katabi niya si Tito Tita Pe, siya at saka yung kay Lola Ne, kay Lola Coring.
Pag, pag isa na ngayon, kaya isa na lang.
Oo. Ang bayad niyan, isang bayad lang, di ba, sa isang tao na kahit dalawa yung sakop ko, di ba?
Share mo. Mm. Sa isa na lang po yun.
Yun. Okay.
Para pinagsyam lang ko, tanong ko saan yung right of way.
Wala na.
Ang right of way nasa gitna.
Wala na. Bakit sa gitna?
Hindi. Dito, oh, yung sa daanan natin hanggang doon, oh.
Ma malagay pa kayo na ng sarili ninyo na iyan.
Doon na lang po. Mas maganda kung dito na lang.
Doon na lang, wag na dito.
Paano ang hatian niyan? Ang pahalang, madadali ang iyong
Ah, lahat pa ganito po, pa ganito.
Bahay.
Pero ano, iwasan natin yan.
bahay ng baboy.
Lahat pa ganito po.
Oh, kung kung lahat ang right of way ay dito isahan,
Oo nga.
Hmm.
ang mangyayaring sukat, lahat pag ganun pahalang, tita,
Pag, yan, pa ganun po. Oo.
O siyempre,
hindi na yan padiretso pag ganun.
Oo.
Ang mangyayari, yung parte ko, madadali yung bahay ng baboy mo.
Pero mas mas okay. Pero mas mas okay po kung pa ganito kasi mas
makikita nga yan, makikita.
Okay lang, aalisin mo yung bahay ng baboy mo.
mas maka,
Makikita nga yan.
Oh,
makakatipid po kayo ng ano ng area kung lahat pa ganito kasi isa lang na right of way.
oh ganun ang mangyayari.
Kumpara, kumpara
Itong bahay, paano to? Bahay Tito Greg, bahay ni Tita Nim, Jem.
iwasan natin, makikita natin yan, mag-design po ako.
Oo nga. Ah, okay.
Oh, bali ito, tita, uurong ka ng bahay mo doon. Yan, oh.
Ah, iwasan po natin, basta mak makasakop po.
Maiwasan daw, gawan niya paraan.
Naiwasan nyo?
Kaya po ako.
Yeah.
Kaso ang sukat niyan, hindi hindi lahat diretso, may pa siko.
Oh, sige, bahala ka. Hindi diretso.
Yan.
Eh, kasi yung bahay ng baboy niya, diretso sa akin yun.
Ah, dire, yun pwede yung madiretso kasi sa baboy naman yun. Ang importante, itong mga konkreto ng
Bahay.
Oh, akin na yung bahay ng baboy mo.
bahay, hindi na mag makikita natin yan doon.
<laughs>
Lalagyan yung ano.
Hawakan niya natin yung buhatin mo.
Akin na. Hindi pwede yan tumalon sa kabilang bakod. Dalawa ang babayaran mong sukat. <laughs>
Ngayon, kung lahat pa ganito, ang sa dulo po sa'yo.
Oo, akin yung buong creek.
Sa dulo, oo. Tapos, ang sunod, sa tatlong share.
Oh, akin ang buong creek. Wala na magreklamo.
Tapos, sisay
Pahingi muna ng kawayan.
<laughs>
po.
Ang sunod kay Lula, Lula Nimpa.
Tito Edgar.
Edgar.
Ang problema, Tito Edgar kay Tito Greg.
Nandito po siya ngayon.
Nasa amin na yon.
Nandun.
Nasa share niya.
Di, ang sunod na kay Lula Nimpa, sa inyo na po.
Oo.
Tapos ang pinaka sa dulo, yung Gemma
Kay Lolo mo, Edwin.
Tito Edwin.
and Edwin. Sunod naman Edwin Gemma.
Iyan ang kay Gemma.
Ah, ito Gemma.
Ito ang Gemma. Ang Edwin, itong Creek.
Kaya nandun pa. Nandun pa sa likod ko.
Si Tita Pe, ang kasama ni Tita, Tita Nem, at saka si Lola Coring.
Ngayon dito na lang yung right of way po. Isa isa na lang.
Oo, dyan na lang, isa lang dito kay.
Oh, sa gilid.
Kasi dito mabagsak na.
Oh, sige.
Mabawasan naman tayo. Ito na lang. Ano ba yan?
Okay, wala problema.
Kayo mabawasan.
Ang mangyayari, Tita, papasok ka rito. <laughs> Dito ang daanan mo.
Ay, pinya to. Ako na pala niya.
<laughs> Dito ang daanan nyo.
Wala kami ganyan.
Oh, papasok ka dito, tapos siya aatras sa likod.
Oh, papunta ko doon. May pinya na.
Siya aatras sa likod, ha. Ang problema si Tita Gemma, aatras dito sa harapan nyo.
Jima, di pa Jima yan?
Hindi, aatras siya papunta doon sa inyo.
Si Jima ba yan na yan?
Ah, ito,
Wala nga, nagbibidyo lang siya.
Oo.
mag-aano dito. Kasi, bali, kung diyan, dito kayo dadaan. Diyan ang right of way nyo.
Bala na kami magawa naman.
Bahala kayo kung anong desisyon nyo. <laughs> Basta ang bahay ng baboy ni Tita, lagot sa akin. <laughs> Ay, ba't kami ni Boyet? Ang desisyon, yung, oo, yung bahay kasi ng baboy, papaalis ko talaga sa harapan kasi madadali talaga sa lote ko.
Baboy yan ni Boyet, hindi akin.
O, di ba?
Pero sa mo lang, magayon nga ang ano, ang kwadrado.
Yung sa'yo, maganda yung posisyon.
Kwadrado po.
Kwadrado na. Kay Tita Gemma at Tito Edwin, wala sila.
Ano yung mga...
Mahahati yung bahay ni Tita Gemma diyan. Kayo, Tito Greg, aatras ang bahay nyo doon sa katapat ng bahay ni Tita Nimpa.
Yes po. Doon tayo.
Ay inayos at kung ano yung mga naging titulo niyan at hindi satisfied ang ibang kapatid mo, kawawa naman sa porma ng kanilang mga lupa.
Ay, basta mayroon akong ano,
Oh.
Babuyan.
Yung una na lang.
sasabihan ko na lang siya.
Yung una, iyan ang una. Ayan, tingnan mo. Kung, oh, kung yung bahay mo mahahati, ipaayos mo na lang yung bahay mo.
Maganda ba yung una? Ay, ayoko magdesisyon. Oh, total naman, ayusin naman na.
Asan ba si Boyet? Tawagin mo si Boyet para ano?
Wag na si Boyet. Wag na, wag na. At nandun ata naman sa baboyan niya.
Oh.
Wag na.
Para alam mo, makuha niya ang baboyan nyo, mahahati nga lang ang bahay nyo. Yung bahay nyo, aayusin nyo ng pwesto. Titibagin nyo talaga yan. Tapos yung bahay ni Tita Gemma, makakasama.
Wala naman magagawa, wala naman magagawa kung talagang
Tibag talaga
Di ba talaga?
oo nga.
sila.
Yung una na lang na ginawa mo.
Oh. Ayan, yung una. Ito yung una.
Eh, kawawa naman yung lupa ni Greg.
Oo. Kasi si Tito Greg, parang lagari.
Bu, ano, ito talaga.
Ang muhon, ang pinakakanto.
Ang mohon. Pinakakanto, nasa?
Sa taas na. Kasi kung magmuhon tayo ngayon, di ba, ito bahay.
Asan banda? Oh.
Ito yung pinaka-corner ng lote. Sa taas na yun ng bahay.
Oh. Eh, di doon magmuhon. Eh, dyan lang yan sa kantuhan ng manok eh.
Taas. Oo.
Hindi, pwede ka magmuhon dyan kasi lupa yun.
Sa taas. Makikita natin yan mamaya.
Oo. Kasi iyan naman, babaguhin pa naman yung mga bahay ni Tita Nimpa, ng mga anak niya. Kasi alangan mong ganyan yan. Eh, mali nga lang yung pagkakatayo ng mga postehan.
Pag nakatapos na yung mga anak ko magbahay.
Oo. At least naayos na yung lupa, tita.
Oo.
At saka meron, alam nyo na kung ano yung, yung tatapyasin nyo sa, sa bahay. Kasi, oh, ito na ang final decision na
Dalawa.
Ano yun?
pagdesisyonan.
Kung ano din yan eh, yung kapatid.
Yan.
Kapatid.
Yan na ha.
Yung dalawa na Josephine at saka.
Mm.
Ano, Josefa at saka Maria.
Nagkaroon ng pagbabawas sa lupa kasi gawa ng river.
Ayan na, may
Kasi ni
At saka right of way.
creek naman dyan na tabi.
ni ni bininta ni Maria ang iya kibili.
Oh. Yan na yung final decision. Ano, Tito Greg, okay na?
Kompleto na namin. Oo.
Tita, Tita Nem, okay na?
Okay na yan na ano.
Tita Nem. Tita Nem pa.
Ano ka ba?
Okay ka na?
Isa ka, kanina pa eh.
Oh, sige. Oh, sige, okay ka na, Tita Jem. Ayan ang bahay mo, ha? Mahahati. Oh, sa part ni Tito Edwin. Yan na yung final.
Ito naman maat.
Oh,
Maday na.
Dali na
ito, i-send ko to sa G C.
Oo.
Ito na yung survey. Maglalagay na sa muhon.
Diretso na kasi
Kaya magbabago kayo ng mga bahay nyo. Bahala na kayo ni Tita Jem at Tito Edwin. Oh, matitibag ang bahay mo, Tita Jem.
si Mami Kima.
Ayan. Oh, sige. Bahala na sila.
Dito ba kasi madadara niya.
Ramdam ko.
Diyan. Dito, sa may Masitas. Ito yung Fortin Creek. Kay Tito Greg ba to? Sakop?
Ah, kay Tito Edwin? Ito ang sakop? Tito, Tito Greg, ah. Doon. Doon hanggang sa kabila. Sa kabilang daan. Sabay muna doon sa ano, sa, sa ano niya, sa, sa ano, sa, kuya, isabay na niya yung fortune. I, diyan sa ano, sa gilid niyan. Para ano, lahat ng mohon lalagyan namin ng fortune, kuya. Ito, sakop mo to. Eh, yun doon sa nilagyan ng fortune, yun ang boundaryhan hanggang dito. Right of way to, kuya. Itong nilalagyan. Lagyan mo ng ano, ng fortune, tita. Para, lagyan ng, ng fortune, be.
Sabi na tayo dyan, oh.
Para alam namin na may mga fortune ng aming mga, yun doon, yung inaano niya.
Hanggang dyan si Taylor Greg. Tapos dito yung right of way.
Ito na ang right of way. Mm. Madadali talaga ang bahay niya sa harap.
Labas na yan yung.
Ayun oh. Simula doon hanggang diyan, tita. Nakita mo yung nakasombrero. Ah. Ayan, doon ang hangganan ni Tito Greg. Hmm. Dito, sa part na gitna na yan, hanggang pintuan, dire-diretso doon. Doon ang daanan naman papuntang right of way. Uh, Jem, kaya lang, madadaanan ng right of way yung pintuan. Yung pintuan. Yan, bintana kasi ito ang sasakop ng lupa naman ni Tita dito. Kalahati ng bahay ni Tita Jem. Diba? Oh.
O, saan ka maduman?
Ayan, para alam nyo. Oo, hanggang doon, daga nyo. Sa creek. Diretso.
Hanggang doon kay tita mo eh.
Oo, kalahati kay Tita Jem.
Mamon dito sa likod.
Kalahati kay Tita Jem. Ma madadali nga ng right of way ang bahay niya eh. Kaya nga, bahala na si Tita Jem magdesisyon. Kailangan niya ng tibagin. Yan.
Hanggang saan dyan?
Hanggang doon, no? Hanggang doon sa Masitas.
Oh, doon.
Hanggang mamaya. Ah, nag-aano pa naman sila ng ano? Ng mohon.
Hanggang dito po dito sa isa.
Ayun, yung mayroong fortune na tinayo.
Ito yung ano lang yan, yung kantuhan talaga ng lupa.
Ah, yung kantuhan ng lupa. Hindi yan ang mohon ha, kantuhan lang yan sa mapa.
Ito yung pinaka
Huwag nang lagyan ng ano yan, ng, ng fortune. Oo, wag na.
Saan na ba pupunta?
Yung kantuhan lang nila ang may fortune. Ano?
Ah.
Sa harapan nyo yan. Ito, hati rin kami ni Tita Nem ng creek. O, kaya lahat tayo, may creek.
Oh, meron tayo.
Araw, mahaba ah.
Hmm, hindi.
Kinalahati.
Ba't pala dito yung kay Tito Edwin? Nasa loob pala ng bakod. Ah, nandoon. Tapos yung hangganan nandito. Yan. Oo, dyan. Para hindi malaglag yung ating, ano, yung ating mohon. Mga mohon nila. Bahala na kayo magbayad ng sarili nyong lupa. Pinapa, pinasukat na ni Tita Nem para hindi na kayo mahirapan. Yung bahay ni Tita Jem. Oh. Ayan, dito. Andito pala sa ano eh. Loob ng bakod nila yung ano, boundaryhan. Kasi umatras ang bakod nila eh. Ayan ang ano, boundaryhan.
Dapat lang dito si ano.
Oh. Pasok nga eh.
Sabi na lang gabi.
Oh, malaki. Ayan oh. Lagpas, lagpas ang bahay.
Ang laki ng ano, kailangan natin magbigay magbigay dito yan.
Bahay. Ha? Ayan, malaki oh. Ito, ang boundaryhan nyo. Ay, Tito, ano.
Hmm, ang laki ng ano, bawat sa lupa.
Oh, Tito, burahan mo na ng ano, fortune.
Kasi pre sa pagkakala.
Meron buko dito.
Pero ang alin talaga yan.
Yeah.
Tita, fortune, fortune.
Fortune daw. Ito nag-ano man ang
Yan pala ang muhon. Paloob. Hindi, hindi. Dito, yan. Yan, ganyan. Nasa loob dapat ang ating ano, muhon. Yan yung sakop ni Tito Edwin. Masasakop pa ng bahay mo buo, Tita Nim eh. Oh, sakop pa ng bahay mo, Tita Nim. Ayan. Ito, oh.
Anong problema namin sa iyo?
<laughs> Oh, di ba? Oh.
Ang ganyan pala. Mapakanda
Oh, ganyan ang pag-survey. Kasi naka-ano yan eh, naka, ano sa satellite yan eh.
Monitor talaga, ano?
Oh, naka-monitor yan oh. Hindi sila pwede mag, ano, magkamali.
Mm, ayos ah. Di madaya. Mm.
Kasi nasa satellite yan oh.
Purong duman. Mm, okay.
Hindi mo siya pwede iurong, hindi mo pwede siya iatras.
Hmm, pasok, pasok.
Oh, pasok na pasok ang bakod nila Tita Lola Sep.
Makapas magsabi siya.
Oh, dito ang boundary.
Oh, pasok doon sila.
Ayan oh.
Mm.
Kasi nung napa-survey before, walang walang tumingin dito sa parte nyo.
Talaga, ano?
Kaya, kaya nung nag-survey ngayon, syempre,
Ito lang ang ang dara. Dapat ang mga katabing lupa sa may lupa. Yan ba? Oo.
nagbabantayan. O tita, lagyan mo na ng ano.
Para walang Mabantay ka. Harayo mo noon, kami si maagi ka pa.
Hindi kasi talagang paglupa nyo, bantayan nyo kasi pagdating ng oras, kayo rin mahirapan. Paano pag-survey, saan ang mamumuhon?
Dati naman na naghihirap.
Ay, ba ikaw yun? <laughs> Kami mayaman na. <laughs> O yan oh.
Ako sabihin mo, ako ang mayaman.
O, di ba? Mayaman ka na sa lupa, nakuha mo na lahat.
Ang lawak ng lupa.
Oh, lahat ng lupa na nakikita na. <laughs> O, di ba? Hmm.
Kumbaga sa mga kapatid mo, pero bariya ka
Sabagay, daan, daan naman lang yan.
Oh, dito ang sakop naman dito, hanggang doon sa may puno ng, doon nilagyan ng muhon. Kay ito, hanggang dyan, hanggang dyan sa loob. Meron pa diyang nilagyan ng muhon sa loob.
Kaya, oh.
Pasok yung ano, yung bakod nila doon sa lupa ni Lola.
Lupa ng ay sako.
Yan. Lagyan namin ng fortune kasi para ano, para hindi kasi kapag binunot nila yan, maaano sila dahil tayo nilagyan natin ng fortune at saka nilagyan ng muhon.
Huwag sana bunutin.
Oh. Hanggang saan dito? Ito ang kay Tita.
Hindi ba laki?
Oh, kay Tita Jem. Yan. Malawak. Oh, nakuha niya yung bahay ng baboy niya. Yan. Hanggang dito kanya. Andito. Doon pa tayo sa gitna. Oo. Oh, andun ang kanyang boundaryhan. Sa may kawayanan.
Yun na yun. Nalas na nila.
Ang P C niya, tita, kung saan ka naglagay ng muhon doon sa ano, may fortune, P P C ka papunta dyan. Ayan yung sayo. Ito ang boundary mo. Sa may daanan ng, daanan ba to? Paliguan? Ay, hindi. Kawayanan. Yan. Kasama ang isang buko, malapit sa buko.
Pag magtrabaho.
Yan, ang muhon ni Tita Nimpa. Dito yan sa bandang creek. Papunta doon sa loob ng bakod ni Lola Sep. Yun.
Sakop din natin, pre.
Oh, sakop natin yung creek kasi inakyat lang ang ano, ang muhon.
Dapat yan matanim ng mga kahoy.
Kasi ito, halos six hundred fifty-one.
Tanim ng mga kahoy para di magbaba ang lupa.
Oh, halos six hundred fifty-one to.
Di iba din yun.
Oh, sa muhon. Kaya ito inakyat ang muhon.
Dapat ay palagyan mo ng mga kahoy na yung tutubo ba para lupa nila sila.
Kawayan. Ang swerte naman. Ayan na yung right of way. Yung kay Tita. Kay Tita yan. Ah, muhon pa rin. Oh, nakapasok ang pili ni ano, ni Yori.
Ganyan mo daw.
<laughs> Tita, nakapasok ang pili ni Yori. Good news.
Oh, tapos dyan, right of way.
Hanggang dyan? Hanggang dyan ang kay Tita Nem? Oh, nakapasok yung pili ni Yori ah. Tita, muhon, eh, fortune. Dito, sa baba. Asan Tito Fred? Fortune dito. Maraming fortune dapat dito. Dito sa malapit sa Anahaw, sa gitna. Ang hangganan ng kanyang, ano, yung, yung right of way sa kabila.
Ano pa yung right of way?
Sa kabila. Doon. Tapos yung start naman, muhon ng Bernardita. Nagsasalita pala ang machine, ano?
Ay, hindi pa nakuha ng karasulan.
Sa sukat. Malapit siya sa ano, dito. Ayan yung boundary ni Tita. Tapos dito ang right of way sa kabila. Sa may malapit sa Anahaw. Padala mo na rin siya ng ano dito, ng fortune.
Hmm,
Para hindi mawala yung ating mga muhon.
ayun, natin kita sana ini.
Hindi siya isa lang.
Ito yung sa'yo din, papunta na
Dito na. Oh, ito na to. Itong gitna yan, yan. Ito yung right of way. Ayan. Doon sa baba. Malapit siya sa anahaw na to. Mm. Doon. May kawayanan din. Abot pala sa kawayanan ng partihan namin. Ay, Lord. <clears throat> Naku, diyan pa yan sa creek, sa baba. May malaking kawayanan. Malapit sa dalawang anahaw. Yun. Ito yung sa kabila. Hanggang dito?
Opo, ang ganda po.
Hanggang dyan. Ito, doon na to sa kabila.
Opo. Kung magbako.
Bali, yung P C ng boundary doon, P C ng boundary doon, mayroong right of way doon. Dalawang mohon yung nasa gitna. Tapos ibabaybay mo yun doon sa kung saan yung mohon na lalagay sa gitna. Tsaka doon sa dulo. Yun yung right of way. Tapos yung dito, P C P C dyan sa mga muhunan. Ganun makukuha yung diretsong bakuran. Hindi mo siya pwede baybayin ayon sa nakikita ng mata mo. Mag-P C ka. Lalagpas sa isang kawayanan. Dito ata yan. Sagadan sa malaking kawayan. Ito. Kasi para hindi malaglag. May hahawak sa kanya. Sa baba pa rin. Buong kawayanan pala nakuha ko. May portion yan to. Hanggang doon. Sa may, ano, sa may makapal na ano, na anahaw. Meron tong malaking anahaw. Dito. Akin na yung anahaw, ha?
Hmm. Maghagad na sa natin.
<laughs> Oo, dito ka humingi. Oh, dito, dito, dito.
Hindi ako.
Pwede ka naman humingi dyan. Matatanda na to.
Oo.
Oo. Ito, paramihin natin. Para makakagawa tayong bahay. Yung sa baba pa. Yan, para hindi malaglag. Sa ilalim ng kawayanan. Yan. May muhon. Ang muhon.
Ay, ang salita nito.
Oh, straightan doon. Magpi-P C ka. Yung, oh.
Yung boundary. Yung ayan, ano ba yung sunod?
Nakiko yung boundaryhan nila. Kaya pagka ano, magpi-P C para sa bakod. Kasi pwede pa yan daanan ng mga gitna. Ito yung boundaryhan, may pinya. Pasok ang pinya. Yan, boundaryhan.
May fortune din siya dyan, oh. No.
Yung fortune dyan, nasa tamang linyada po. Pagdating lang dito, bumuka, pag ganyan.
Oh, bumuka yung mga tanim nila. Kasi gumalaw ang lupa eh, lumindol.
Gumalaw yung, <laughs> yung mga puno.
Gumalaw yung mga puno. <laughs> Pero bago ka magbakod, gagamit ka muna talaga ng pisi.
Easy. Straight.
Duktungan sa muhunan. Dapat naka, dapat nakapasok sa muhon, di ba?
Hanggang dyan ka naman po, Lo.
Nakapasok sa muhon ang pisi. Kaya yung fortune nandoon sa labas niya. Doon ka mag-aano, magpipisi sa fortune. Aatras ka pa doon.
Tumasan mo.
Oh, diyan. Yan. Baka nasa loob pa. Diyan talaga ang target. Baka nasa loob. Eh, ano mo lang.
Walang signal kasi naaarangan ng puno. Hmm.
Ah, kaya
Putulong kaya.
putulin na lang ito. Diyan, pagkalagpas ng pinya. Sa likod ng saging. Kailangan di mawala yung saging, ha?
Hanggang digdi ka po ta. Sa'yo man daw dyan.
Oo, hanggang, hanggang digdi ako. Ikaw, doon sa kabila.
Hanggang dyan na lang tayo.
Oh, tayong dalawa.
Hanggang
Tayong dalawa ay magkasama. <laughs> O, di ba? Mm. Sana may ginto.
Ano, makakuha tayo. Yung mga timpo akong panahon.
Linisin mo na kasi dito para makakuha tayong ginto. Ituro yung ginto rito. Hindi ba nakakatrace ng ginto yung ano nyo?
Hindi.
Yan, ang muhon. Muhon, muhon. Namin ni Tito Greg. Malapit dito sa puno ng chesa ba yan? At saka fortune. May chesa ni Aling Jenny. Yun. Ang boundary namin dalawa.
Diyan na tayo sa tao.
Ang boundary dito.
Ayun lang po, yan. Galing dyan, papunta dun sa may uh, ano ng right of way. Dito mismo.
Doon. Ah, yung right of way doon, tapos doon, tapos dyan.
Ah, yes po.
Akin to.
Ito right, ito na right away.
Yes po, yan na yung right of way.
Yan, ang daanan natin.
Yan. Hala, makukuha ang pili ni Yuri.
Right away.
<laughs> Oh, sa akin, sa hangganan, joke lang.
Wala doon sa right.
<laughs> Ayan, oh, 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 naka, nakadiretso. <laughs> Oh, pipisian na lang yan para makita ang linya. Dito, malapit sa, ayan, puno ng paborito ko. Ito yung kay Tita Nim. Ito na ang right of way. Yan. Ang mohon-mohon. Pag, pag nag-P C ka, isahan lang.
Ay, doon, yung kay ano, kay Edgar.
Kasama na yan. Ito.
Oh, kasama na sa amin.
Ito, oo.
Kami na lang ba ang sukat?
O, di ba yung kay Tito? Hindi, kasama na yan. Yung kay Tito Dado, eh. Ay, kay, kay Tito Edgar, oo.
Oo, yung kay Tito Edgar. Ay, ba na?
Opo, yung isang ano na, yung dalawang share na po yan.
Oo. Dalawa rin to. Ayan, hanggang doon. Oo.
Okay.
Tapos ito, sa inyo, ayan. Ito, yung boundaryhan ni ano, Tita Nim pa dito at saka ni ano.
Medyo sa'yo pahaba. Sa loob, yan po.
Nilagay na?
Pumasok sa bahay. Ang ano, sukat. Ang sukat, pumasok sa bahay. Ayun, ayun ang sukat. Nandyan.
Hindi ka nalog na na
Sige lang. Diyan ang sukat. Oh. Mag-aano ka, mag-a-adjust ka ng ano.
Ulagon man lang yan.
Oo, magbabago ka naman ng bahay. Pipisian mo na lang hanggang hangganan. Pagka mag-aano ka, magbabakod ha, para makita mo yung ano. Asan na sila? Oh, lalaki ng mga manok niya, oh. Ang sarap-sarap naman yan.
Magsasapot ako.
Ilan yan?
forty.
Oh, di ba? Korentang manok. Laki na, oh. Oh, tuktukan mo na yan, kuya. Babaguhin naman yan ni Yet Yet para maging mansion ng kanilang house. <laughs> Bandang bintana pala ng loob ng bahay. Ang kay Tita Nim na muhon. Yan.
Eh, puto ni Tigre, naglaw ko manok.
Oo nga. Hanggang diretso doon sa kabila. Yun. Mm.
Yan, ura-ura lang.
Simula doon, hanggang dito. Dito na yung kay Tita eh, Jem.
Hindi naman yung gawin na.
Di ba, no? Kay Tita Jem.
thirty point five mo na.
Okay. Kay Tita Jem. Tito, Tita Jem. Hanggang dyan. Ah, madadali talaga pag ganun. Iyan ang hangganan ni Tita Gemma. Hanggang doon sa nilagyan ng kalot sa loob ng bahay ni Tita Nimpa. Ito.
Ay, pa, tama pala yan. Yan, yan na yung boundary.
Boundary niya.
Eh, Jima, si Rizal mo yan.
Oo. Oo, papunta sa'yo.
Tama natin, na naman yun. Diyan ako kukuha natin.
Dito, dito. Mag, mag-ano pa siya papunta doon.
Si right way.
Oo. Kasi ito, two hundred ano na to, two hundred twenty plus. Yung ito, kasi isa man siya. Kaya hanggang ganyan yung kalahatian ng four hundred mo. Ito na to, hanggang dyan. Ano yun? Umabot doon sa kinulayan mo?
Yan na po yan.
Ito ang mohon?
Hmm.
Diyan?
Hmm.
Sa likod ng tangke? Paano malalagyan ng mohon yan?
Dito yan malagyan.
Paano mangyayari?
Ano po yan? Marker na lang po. Yan na po yan. Tapos kung magbakod man anong gagawin nyo dyan, yan ang susundin niyo po.
Ayan ang susunod. Paano pag nabura?
Pintura po, pwede po yan pinturahan.
Ah, ito. Hanggang dito, hanggang dito ang boundaryhan ni Tita Jem.
Ang sa may likod ng ano po.
Ito. Boundaryhan, Tita Jem.
Oh, tapos yung kanan sa kanila.
Ni-round off.
Ay, ako ba yung ano?
Bali.
Dapat po kasi whole number, bawal na po kasi yung may mga point something.
Ah,
Hinol number ko na po, ni-round off po two two three, two two three.
Ah, bawal na.
Tapos yung two point five ni Lola Nem, wala na po.
Ay. Oh. Oh.
Uh, hinol number ko na lang kaya sa kanya po six six six.
Oh.
Tsaka sa iyo po two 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 point five times two naging
Oh. Yan na, yung, yung sukat ng bawat isa.
Para, para ma.
ay, ako ba yung ano, resibo niya?
Oo, pahingi kami ng mga resibo kung magkano yung mga babayad.
two forty-five.
Ayan na yung bago, bagong sukat. Bayad! Buo fully paid. Salamat. O, ayan. Bibigyan mo ako ng original copy sa surveyor na resibo. O, sige. Pagtapos nun, no. Ayan muna yung bayad ko.
Ano ba yun?
O.
Oh, saan trabaho man kayo? Nasa ano kayo?
picturean ko man po nila.
Sinabihan naman kayo na.
Hmm, hindi marirelease ang survey kapag hindi fully paid ang lahat. Ang lima na nilagyan niya ng muhon. O, kahit fully paid ako, hindi ko pa makukuha yung ano, yung survey kapag hindi bayad yung dalawa.
Nag-isip man sila.
Kailangan natin sumano nila.
Dapat makipagkooperasyon na sila dito dahil meron na silang survey.
Uh, gagawa po ng extrajudicial.
At oh, gagawa na panibagong extrajudicial. Kaya yung, yung extrajudicial na before, mababago yon kasi mababago yung sukat. Kung ano yung nasukat niya, yun yung gagawing extrajudicial.
Ay, madali lang pumunta.
Magpipirmahan uli. Pero lima na tayo. Hindi na kasama yung mga waiver.
Apo.
Ganun yun. Okay na? Ah, salamat.
Tapos ipa-publication pa po yung extrajudicial publication sa dyaryo.
Hindi, hindi. Oh, yun sa'yo, no?
Sa dyaryo, hindi, ipa-publication po sa dyaryo.
Oh, ipapublication yung bagong extrajudicial, di ba? Ipapublication yun.
Tapos ngayon, ang asikasuhin niyo yung ano, state tax.
Estate tax ni Lola, tsaka sa B I R.
Sa B I R po yun.
Yun ang kailangan natin bayaran lahat. Hati-hati rin tayong lima doon. Yung estate tax.
Magkano nga po din?
Hindi ko alam. Kaya nga magpapakompute pa kami bukas uli. Kasi tumagal na ng dalawang taon.
Ay, wow.
O, inahabol natin amnesty. Salamat, Kuya Eman.
Hindi po ta.
Sa, mag-update, update ha.
Ah, thank you pa po.
O, update, update lang.
Update na lang po kita.
Ha? O, update mo na lang po ako kung ano kailangan papel.
Update na lang po.